Tahimik ang gabi. Walang bumubulong, walang humihingi ng paliwanag. Pero sa loob natin, sa kaloob-looban, may tunog na hindi matahimik. May sagutan ng isip at damdamin. May tanong na paulit-ulit. Bakit hindi ko siya kinakausap? Bakit parang ako pa ang masama, gayong ako ang nanahimik? Sa bawat mensaheng hindi natin sinasagot, sa bawat tawag na tinanggihan natin, sa bawat pagkakataong pinili nating umiwas o hindi magsalita, ang akala ng iba, wala tayong pakialam. Akala nila, nananadya tayo. Akala nila, malamig tayo. Pero hindi nila alam may dahilan. At ang dahilan ay mas malalim kaysa sa galit, mas tahimik kaysa sa sigaw, mas totoo kaysa sa kahit anong paliwanag. Ang totoo, ito ay pagpili, isang disiplina, isang pamumuhay na matagal nang itinuturo ng mga sinaunang pilosopo, pamumuhay na tinatawag na Stoicism. Sabi ni Seneca, isang Stoic na pilosopo, "We suffer more often in imagination than in reality." Mas madalas tayong nahihirapan sa mga iniisip natin kaysa sa tunay na nangyayari. Kapag hindi natin pinapansin ang isang tao, hindi ito laging dahil galit tayo. Hindi rin ito para saktan siya. Minsan, ginagawa natin ito para hindi tayo masaktan ulit, para hindi na tayo paulit-ulit na masira sa loob. Hindi ito kawalan ng emosyon, ito ay paghawak sa sarili. Kapag natutunan mong pigilan ang sarili mong maghabol, magpaliwanag at laging magpakita, unti-unting nabubuo ang panloob mong lakas. At dito pumapasok ang kontrol. Ang kontrol ay hindi pagiging manhid. Ang kontrol ay hindi pagiging duwag. Ang kontrol ay kalayaan. Kapag mas hindi natin sila pinapansin, mas ramdam nila ang presensya natin. Hindi dahil pinilit natin, kundi dahil sa hindi natin pagpipilit. Sa mundong sanay sa habulan, ang hindi paghabol ay nagiging sagot. Sa mundong maingay, ang katahimikan ay nakakabingi. Sa Stoicism, hindi damdamin ang palaging sinusunod. Ang pinapairal ay logos, ang isip, ang lohika, ang rason. Dahil kapag palagi tayong pinapatakbo ng damdamin, tayo ay alipin. Pero kapag tayo ay marunong tumigil, mag-isip at piliin ang tamang tugon, tayo ay malaya. Minsan tinuro ni Marcus Aurelius, isang emperador ng Roma na isa ring Stoic, "The best revenge is not to be like your enemy." Ang pinakamabuting paghihiganti ay ang hindi mo paggaya sa taong nanakit sa'yo. Kaya ano ang sinasabi niya dito? Na hindi natin kailangang lumaban gamit ang parehong paraan ng taong sumira sa atin. Hindi natin kailangang gumanti dahil ang tunay na lakas ay nasa katahimikan na hindi naghahanap ng pagpansin. Sa paninindigang hindi kailangang ipagsigawan, sa hindi pag-react kahit kaya nating sumagot. Hindi mo kailangang sumigaw para marinig. Hindi mo kailangang maghabol para mapansin, sapagkat ang taong marunong magtimpi ay taong mas nararamdaman kahit wala siya sa paligid. Tayo iyon. Tayo ang mga taong natutong manahimik, Hindi dahil mahina tayo, kundi dahil alam natin kung gaano kalakas ang katahimikan kapag ito'y may lalim. Ang laban ay hindi palaging nakikita. Sa paningin ng marami, ang hindi pagpansin ay isang uri ng pagmamataas. Ang pananahimik ay isang anyo ng kawalang pakialam. Kapag umiiwas ka, ang tingin nila'y tumatakbo ka. Kapag hindi ka sumasagot, ang akala nila'y duwag ka. Ngunit hindi nila alam, may mga laban na hindi kailangang makita. May mga digmaan na hindi na kailangang ipakita sa mundo dahil nangyayari ito sa loob natin. Tahimik, pero totoo. Malalim, pero totoo. Hindi natin ipinagkakait ang atensyon dahil gusto nating makapanakit. Ipinagkakait natin ito dahil gusto nating mapanatili ang sarili nating kapayapaan. Ang damdamin ay parang apoy. Kapag patuloy mong pinapakain sa pamamagitan ng galit, pagsagot, panunumbat, paghabol, lalong lumalaki, lumalakas. At minsan, hindi na natin ito kayang kontrolin. Nasusunog na ang loob natin, hindi pa rin tayo humihinto. Pero kapag pinili mong tigilan ito, kapag pinili mong huwag na lang magsalita, kapag pinili mong lumayo sa drama, kapag pinili mong huwag na lang ipaglaban ang hindi na para sa'yo, unti-unti itong humihina, kusang namamatay, at doon nagsisimula ang tunay na kalayaan. Hindi pagpapabaya ang pagtalikod, hindi ito pagtakas, hindi ito pagsuko. Ito ay isang tahimik na desisyong nagsasabing, mas mahal ko na ang sarili kong kapayapaan kaysa sa patuloy na kaguluhan kasama ka. Tayo ay hindi tahimik dahil wala tayong masasabi. Tayo ay hindi nananahimik dahil wala tayong nararamdaman. Tayo ay nananahimik dahil alam nating hindi lahat ng nararamdaman ay kailangang sabihin. Hindi lahat ng iniisip ay kailangang ipaglaban. May mga taong laging kailangang marinig, maramdaman, mapansin. At kapag hindi mo sila binigyan ng atensyon, nagagalit sila. Bakit? Dahil sila ay nakatali sa validation ng iba. Dahil doon lang nila natutuklasan ang halaga nila kapag may ibang taong kumakabit sa kanila. Tayo sa kabilang banda ay piniling manahimik. Hindi dahil hindi tayo marunong magmahal, kundi dahil natutunan nating unahin ang sarili. Hindi dahil wala tayong emosyon, kundi dahil pinili nating hindi maging alipin ng emosyon. Sabi ni Epictetus, isang dating alipin na naging guro ng emperador, "It's not what happens to you, but how you react to it that matters." Hindi ang nangyayari sa iyo ang mahalaga, kundi kung paano ka tutugon dito. At kung minsan ang pinakamatinding tugon ay ang hindi pagtugon. Hindi dahil wala kang pakialam, kundi dahil alam mong may mga laban na hindi ka na dapat salihan. Ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa taas ng boses. Hindi rin ito nasusukat sa haba ng paliwanag. Ang tunay na lakas ay nakikita sa katahimikang may lalim, sa pagpipigil sa sarili, at sa lakas ng loob na tanggaping hindi na lahat kailangang ayusin pa. At sa katahimikang ito, natatagpuan natin ang sarili natin. Buo, tahimik at hindi na madaling galawin. Katahimikan na may lakas. Kapag pinili nating huwag maghabol, huwag makipag-argumento, huwag ipagsiksikan ang sarili sa mga taong malinaw namang hindi na para sa atin, hindi ibig sabihin nito na wala tayong pakialam. Hindi ito senyales ng pagiging malamig o manhid. Ito ay tanda ng panloob na lakas. Ito ay pagpili. Isang sadyang desisyong hindi ginagabayan ng damdamin, kundi ng malalim na pag-unawa sa sarili. Ito ay pagyakap sa tahimik na anyo ng dignidad, isang uri ng tapang na hindi kailangang sumigaw para marinig. Tiwala sa sarili. Iyon ang pundasyon ng katahimikang ito. Hindi mo kailangang ipaliwanag ang panig mo sa bawat pagkakataon. Hindi mo kailangang magmakaawa sa taong ayaw ka nang intindihin. Hindi mo kailangang ipilit ang presensya mo sa taong walang balak manatili. Ang isang Stoic ay hindi umaasa sa pansamantalang pag-apruba ng iba para malaman ang halaga niya. Alam niya buo na siya kahit paiwan siya. Alam niya may saysay pa rin ang katahimikan kahit hindi ito palakpakan ng mundo. Tayo ay hindi bato. Tayo ay nasasaktan. Tayo ay nasusugatan, nabibigo. At minsan ay nalilito rin kung tama pa bang manindigan o dapat na lang sumuko. Pero sa bawat pagkakataong pinipili nating manatiling kalmado, sa kabila ng sakit, sa bawat segundong nilalabanan natin ang tukso na sumagot, habulin o sumbatan, doon natin pinapatunayan ang tunay na tibay ng ating loob. Ang Stoic ay hindi manhid. Hindi rin siya plastic. Hindi siya nagpapanggap na hindi nasasaktan. Ang kaibahan ay ito, ang Stoic ay hindi alipin ng sakit. Ang damdamin ay nararamdaman, pero hindi ito ang nasusunod. Ang emosyon ay naririyan pero hindi ito ang nagdidikta kung paano tayo kikilos. Ang tao ng disiplina ay parang punong kahoy sa gitna ng bagyo. Maaring yumanig ang hangin, maaring bumagsak ang ulan, maaring mawala ang ilan sa kanyang dahon, pero hindi siya natitinag. Nananatili siyang nakatayo dahil ang ugat niya ay malalim. Ganyan din tayo. Hindi natin kailangang ipakita ang bawat sakit na nararamdaman. Hindi natin kailangang isigaw sa mundo ang bawat pagkabigo.
Dahil alam nating ang tunay na lakas ay nasa kakayahan nating tumahimik sa gitna ng kaguluhan. At sa panahon kung kailan normal na ipagsigawan ang lahat sa social media, kung saan ang tao'y naghahanap ng simpatya at validation at atensyon, ang katahimikang hindi naghahanap ng audience ay isang rebolusyon. Tandaan natin, ang hindi pagpaparamdam ay hindi kahinaan, ito ay disiplina. Hindi lahat ng nawawala ay talunan. Minsan, ang pag-alis mo ng tahimik ay mas malakas pa kaysa sa 1,000 paliwanag. At sa disiplina, may kapangyarihang hindi kayang bilhin ng drama. Hindi ito kaya ng panunumbat. Hindi ito naaabot ng luha. Dahil ang lakas ng isang Stoic ay hindi galing sa galit. Galing ito sa pagtitimpi. At ang pagtitimpi sa panahong puno ng ingay ay isang anyo ng karunungan. Hindi nila tayo malilimutan. Darating ang araw na mapapansin nilang tahimik ka na. Hindi ka na nagtatanong kung okay pa kayo. Hindi ka na nagpaparamdam, hindi na nagtatampo, hindi na umaasang may babalik. Tahimik ka na lang. Hindi dahil wala ka nang nararamdaman, kundi dahil pinili mong itahimik ang sigaw sa loob mo dahil wala na itong saysay. At sa katahimikang iyon, mararamdaman ka nila. Kapag tinigilan mong maghabol, sa kanila mararamdaman kung gaano kalalim ang puwang na iniwan mo. Kapag tinigilan mong ipaliwanag ang panig mo, sa kanila marirealize kung gaano karaming beses mong sinubukang unawain ang panig nila. Kapag tinigilan mong iparamdam kung gaano ka nasasaktan, saka sila mapapaisip, nasaan na siya? Bakit biglang nawala? Sa pagkawala mo, nandoon ang presensya mo. Sa katahimikan mo, nandoon ang tanong. Sa pagbitaw mo, nandoon ang bigat ng pagmamahal mong hindi nila piniling pahalagahan. Hindi mo kailangan sumigaw para maalala. Hindi mo kailangang magalit para marinig. Hindi mo kailangang magsumamo para mapansin. Ang taong may dignidad sa kanyang pananahimik ay mas nararamdaman kaysa sa taong maingay sa kanyang panghihingi ng atensyon. Ito ang kapangyarihan ng isang pusong naghilom, isang isip na natuto, isang espiritung lumaya sa tanikala ng attachment at emosyon. Hindi dahil wala ka ng pakialam, kundi dahil mas pinili mong alagaan ang sarili mong kapayapaan kaysa habulin ang isang bagay na hindi na para sa'yo. At kung tatanungin mo, bakit nararamdaman nila ang presensya natin kapag nawala tayo? Dahil napagtanto nilang hindi tayo gaya ng iba. Tayo ang taong marunong magmahal, pero hindi nagpapakatanga. Tayo ang taong handang magsakripisyo, pero may hangganan. Tayo ang tahimik na tao, pero may lalim na hindi kayang tapatan ng maingay na mundo. Sa mundong sanay sa habulan, ang hindi paghabol ay nagiging misteryo. Sa mundong sanay sa palaging may sagot, ang hindi pagpapaliwanag ay nagiging palaisipan. At sa mundong sanay sa pagbabalik, ang hindi pagbalik ay nagiging leksyon. Ito ang sining ng pagtitimpi. At ang Stoic ay bihasa rito. Sabi nga ni Marcus Aurelius, "If you are pained by external things, it is not they that disturb you, but your own judgment of them. And it is in your power to wipe out that judgment now." Ibig sabihin, hindi sila ang nanakit sa'yo. Ikaw ang nagdesisyong masaktan. At kapag napili mong hindi na masaktan, kapag natutunan mong umiwas, tumahimik, at manatili sa gitna ng unos, doon ka naging malaya. At kung tatanungin mo ako, ano ang pinakabuod ng lahat ng ito? Ito. Ang tunay na tagumpay ay hindi ang muling makuha ang taong umalis. Ang tunay na tagumpay ay ang mabawi mo ang sarili mo. Ang tunay na kalayaan ay hindi mula sa relasyon, kundi mula sa pagbitaw sa mga bagay na dati mong akala'y kailangan mo para mabuo. Ang taong marunong magtimpi ay taong tunay na malaya, at ang kalayaang iyan, iyon ang hindi nila malilimutan. Ang katahimikang kayang gumising sa konsensya, hindi lahat ng mensahe ay kailangang ipadala. Hindi lahat ng tanong ay kailangang sagutin, at hindi lahat ng sugat ay kailangang ipakita. Minsan ang pinakamatinding aral ay hindi nanggagaling sa mga salitang binibitawan mo, kundi sa katahimikang pinipili mo. Katahimikan. Isang salitang simple sa tunog pero kay bigat sa laman. Ito ang sandata ng mga taong hindi na kailangang ipaliwanag ang sarili, sapagkat alam nilang ang totoo ay hindi laging kailangang ipaglaban. Ang totoo kusang lumilitaw kapag wala ng ingay. Sa Stoicism, sinasabi sa atin na hindi laging may silbi ang tugon, na may mga bagay na kapag pinili mong labanan, lalo ka lang nilalamon. Kaya't ang mas mataas na anyo ng karunungan ay hindi laging nakikita sa pagsagot, kundi sa panahong pinili mong tumahimik kahit kaya mong sumagot. Hindi ito pagtakas. Hindi ito pagiging mahina. Ito ay isang anyo ng paglampas. Isang pahiwatig na hindi ka na naaapektuhan ng parehong bagay na dati kayang kontrolin ang damdamin mo. At habang sila ay abala sa pagtingin kung sino ang mali, tayo ay abala sa pagbuo ng sarili nating katahimikan. Habang sila'y tahimik dahil ayaw nilang magsalita, tayo'y tahimik dahil wala na tayong kailangang sabihin. At sa pagitan ng dalawang uri ng katahimikang ito, makikilala mo kung sino ang nagpapaliban at kung sino ang tunay na nakawala. Ang katahimikan mo ay hindi kawalan. Ito ay salamin. At ang sino mang titingin sa salaming iyon ay makikita hindi ikaw, kundi ang sarili nila. Makikita nila kung paano ka nila binalewala. Makikita nila kung paanong sa bawat pagkakataong dapat kang pinili ay hindi ka nila pinansin. At dahil wala kang sinabing masama, wala silang pwedeng isumbat. Wala silang pwedeng gamitin para siraan ka. Ang tanging babalik sa kanila ay ang sarili nilang konsensya. Ang konsensya ay tahimik na kaaway. Hindi ito sumisigaw, pero ginigising ka sa gabi. Hindi ito nangingialam, pero pinapaalala sa iyo ang lahat ng ginawa mong mali sa mga taong hindi kailanman sumigaw pabalik. At sa huli, sa katahimikang iyan, dumarating ang pinakamasakit na tanong. Bakit siya tumigil kung totoo naman ang lahat ng ipinakita niya? Tanong na walang kasagutan. Tanong na paulit-ulit nilang iikot sa isipan habang ikaw ay tuluyan ng lumalayo. At sa puntong iyon, wala ka nang kailangang paliwanag. Hindi ka kailangang bumalik. Hindi mo kailangang magsalita. Dahil tulad ng itinuro ng mga Stoic, ang pinakamakapangyarihang tugon ay ang hindi na pagdalo. Ang pinakamalakas na boses ay ang katahimikang hindi naghahanap ng simpatiya. At ang pinakamalalim na mensahe ay ang presensyang hindi mo na kailangang ipakita dahil nararamdaman pa rin nila kahit wala ka na. Hindi mo kailangang magpaliwanag. Hindi mo kailangang itama ang kanilang pagtingin sa'yo. Hindi mo kailangang habulin ang hustisya dahil ang Stoic ay nananahimik pero hindi kailanman nakakalimutan. At sa katahimikang iyon, sila ang hindi makakatulog. Ang tao ay mas namimiss kapag hindi mo na siya kayang tawagan. May mga tao sa buhay natin na palaging nandyan. Yung kahit hindi sila perpekto, sila ang palaging nauuna. Sila ang laging handang makinig. Kahit hindi mo naman sila kinakausap ng buo, sila ang laging nagbibigay. Kahit kapalit noon ay pagod, pang-unawa at katahimikan na halos hindi mo man lang napansin. Sa totoo lang, tayo rin minsan ay nagiging manhid. Hindi dahil masama tayong tao, kundi dahil nasanay tayong may isang taong laging nariyan. Nasanay tayong may sasalo, may papawi sa galit, may iintindi kahit walang paliwanag. Hanggang sa dumating ang araw na bigla silang tumigil. Hindi ka na nila kinukulit. Hindi ka na nila tinatanong kung kumain ka na. Wala nang mga ingat ka bago ka matulog. Wala nang mahabang mensahe tuwing nahihirapan ka. Tahimik na lang sila at sa katahimikang yon, hindi lang sila ang nawala. Kasama ron ang kumpiyansa mong palagi silang nariyan. Kasama ron ang ginhawang hindi mo pinansin habang buo pa ito. At doon nagsisimula ang kabaligtaran, ang paghahanap, ang pagtatanong, ang pagsisisi. Bakit siya biglang nawala? Saan ko siya tatawagan? Bakit parang hindi ko na siya maabot gaya ng dati? At ang pinakamasakit, hindi mo na sila matawagan. Hindi dahil pinutol lang nila ang koneksyon, kundi dahil pinili na nilang protektahan ang sarili nila mula sa paulit-ulit na pagkasira. At iyon ang tunay na desisyon ng isang taong naghilom. Sabi ng mga Stoic, ang karunungan ay dumarating madalas sa huli. Tinatawag nila itong weight of wisdom after delay.
Karunungang dumating, huli na. Naramdaman mong mahalaga sila noong hindi mo na sila kasama. Naalala mong mabuti sila noong hindi mo na sila matawagan. Pinahalagahan mo sila noong hindi ka na nila pinipili. At sa puntong iyon, unti-unti mong maiintindihan na walang taong kayang hawakan ang init ng damdamin ng walang hanggan kung ang kapalit nito ay lamig ng pagwawalang bahala. Kahit ang Stoic, ang pinakatahimik, pinakatinatag, pinakapinipigil sa emosyon, may hangganan din. Hindi siya perpekto, nasasaktan din siya. Pero ang kaibahan, hindi siya magwawala. Hindi siya magpapaliwanag ng paulit-ulit. Hindi siya magmamakaawa. Ang Stoic ay umaalis ng may katahimikan. Hindi dahil wala siyang nararamdaman, kundi dahil alam niyang kapag siya na mismo ang nasisira, kailangan niya nang itigil ang pakikipaglaban para sa isang bagay na paulit-ulit lang siyang binabasag. At kapag ang isang Stoic ay lumakad na palayo, kapag tinanggap na niyang hindi na siya kailangan, kapag tinanggap na niyang hindi mo siya pinili, habang naron pa siya, dahil hindi mo na siya basta-bastang matawagan. Hindi dahil galit siya, hindi dahil gusto niyang gantihan ka, kundi dahil kinilala na niya ang sarili niyang halaga at pinili na niyang hindi na muling ilagay ang sarili sa isang lugar kung saan hindi siya pinahalagahan. Ang prinsipyo niya ay simple. Kung hindi mo ako pinili habang naririto ako, hindi mo na ako kailangang hanapin kapag wala na ako. At kung sakali mang bumalik ka, kung sakaling maramdaman mong nawalan ka ng isang mabuting tao at gusto mong ayusin ang lahat, matatagpuan mo siyang mas tahimik, mas kalmado, pero hindi na kagaya ng dati. Dahil ang Stoic na natutong lumakad palayo ay hindi na bumabalik sa lugar kung saan minsan nang tinanggal ang halaga ng kanyang pagkatao. Sa huli, hindi naman talaga tungkol sa kung sino ang nawala, kundi kung sino ang natuto. Kung ikaw man ang iniwan, nilimot, o sinadyang bawiin ang sarili mo sa katahimikan, tandaan mo ito, ang pagbitaw ay hindi kabiguan. Ang pagbitaw ay karunungan. Hindi sa lahat ng pagkakataon. Ang tunay na pagmamahal ay nangangahulugang pananatili. Minsan ang pinakamalalim na anyo ng pagmamahal ay ang pag-alis para hindi ka na muling mawala sa sarili mo. Sabi ni Epictetus, "He who is not master of himself is forever a slave." At dito natin matututunang hawakan ang sarili, hindi dahil wala tayong nararamdaman, kundi dahil mahalaga sa atin ang sarili nating katahimikan. Kaya kung dumating ang panahon na maramdaman nilang wala ka na, na hindi ka na nila matawagan, na hindi ka na nila maramdaman gaya ng dati, huwag mong hayaan ang sarili mong bumalik sa pagiging taong laging sumusuko para sa koneksyon na hindi naman kayang suklian. Dahil ang Stoic ay hindi naghihiganti. Hindi siya pumapalit agad. Hindi siya nagpapakitang galit. Ang Stoic ay tahimik pero matatag, at sa katahimikang iyon, makikita mo kung gaano mo talaga kamahal ang sarili mo. Kung naramdaman mong para sa iyo ang mensaheng ito, hindi ito aksidente. I-like mo ang video kung ikaw man ay nakaranas ng pagbitaw na may dignidad. Mag-comment ka ng tahimik pero buo kung isa ka sa mga taong mas piniling mahalin ang sarili, sa halip na ipaglaban ang mga taong hindi kayang piliin ka. At kung gusto mong mas marami pa tayong mapag-usapang ganito, tahimik, malalim at totoo, mag-subscribe ka at sabay-sabay nating tuklasin ang disiplina, dignidad at stoic na lakas ng puso't isipan. Dahil sa mundong ito na puno ng ingay, tayo ang pipili sa tahimik pero makapangyarihang daan. Hanggang sa muli.